Ayun guys, nagsolo muna kaming tatlo. Tulog pa kasi si ate, sinasamahan naman ni kuya, tapos si Kato nandoon. Ano, nilalagyan na nung ano, pampalutong ng balat. Nilalagyan na. Kasi mamaya ata lilitsyonin no eh. <laughs> Nandito lang kami sa tapat ng mall, ano, ng hotel namin. Baka mag ano na kami, food trip ng Bagya.
Yeah.
Huy, ba't ka dyan? Wala ka na masasakyan. Transformer ka ba?
Wala ko doon.
Dito tayo. Ayan, sarado pa mamaya to, no? Hindi kasi natin napuntahan kagabi kasi nga pagod.
Yung bagoong maalat.
Che. So, walk-walk lang muna kami.
Yun yung tinapay, Besang, yung sinasabi sa'yo yung tinapay yun.
Walk-walk.
Walang harina.
Anong laman? Ha?
Yung walang harinang tinapay.
<laughs> Walang tinapay na walang harina.
<laughs> Wala ba ganon? Kasi meron.
Ewan ko sa'yo.
Bango.
Ayun, oo.
Nagutom ka ni.
<laughs>
Ito ba? Parang di naman.
Sarap.
Ah, sabaw.
Gusto mo tabaw?
Michelin Kiling.
MK Restaurant.
Sarap.
Michelin Kiling.
Ah, yung pala yung MK Restaurant na.
Michelin Kiling. Eh.
Michelin Kiling.
Tsaka,
Tsaka malalasi Kiling, pwede.
<laughs>
mas okay yung malala si Kiling.
<laughs>
May amat si Kiling. Parang yun.
Tama.
Sabi pasukan ng mall.
Ay, sarap ng manok ko, parang chicken.
Ayan oh, sarap oh.
Ito, oh, ano ba ito? Tinapay ata ito sa kanila.
Ano tinapay?
Ni ito, ikaw nang kakainin ko nito.
Ano?
Ay, dito, oh. <laughs>
Gusto mo tikman ulit?
Ayaw.
Talaga yung tutubi ayaw eh.
<laughs>
Maamoy ko lang nga, ay na ano na ako.
Ay, ganyan tsura ng barbecue kahapon.
Ay, sige, kinakain ni Bessang. Ay, Bessang ni Kato kaga.
Sarap. Sarap. Kami sa mall. So, sarap daming pagkain oh. Mali, mali, mali. <laughs> Mali ako, mali. Ay. Ano, ang daming cake oh.
Ang bata kasi yan, Bessang.
Ay.
Ito pa oh.
Bibili mo ako, birthday ko kahapon eh.
Yun, ang dami, oh.
Ay, bili tayo nito. Masarap to eh.
Ay, yung ano yan, Oreo?
Dikisan.
Hindi!
Ay.
<laughs> Bili tayo mamaya.
Bibili tayo mamaya.
Dito lang pala may cake on ni.
Lahat ito yung makakarating kay Ate Lovely.
Patay.
<laughs> Awet?
Ah,
<laughs> Paikot lang eh.
ayun, meron pa oh.
Saan?
Ayun oh.
Saan?
Ah, let's go.
Ay, tara. <laughs> Di. O di, let's go. <laughs> ATM, pero may ATM pero wala akong pera. Uy, Goldilocks.
Totoo kaya eh, Bessang?
Abay, oo.
Tanong kaya tayo?
Hingi ka?
Ayun yung
Oo.
Hingi ka sa yung birthday mo kahapon.
119 lang ni.
Tanong ko kung ano, pwede utang.
Tanong mo kung magkano per gram.
Ano ba magtanong dito?
Yes. What's your favorite color?
Sabi mo, how much per gram?
<laughs> Namimili. Ayan, libre si Kiling ng ice cream. Salamat, Lenky. Happy birthday.
Thank you. <laughs>
Ah. <laughs>
<laughs> Pala, pala. <laughs> Ano gusto mong ano?
Ito oh.
Eh.
Mabait ka ba kahapon?
Opo.
Mabait ka. Nabili na lang kita shoes.
Ha?
Shoes.
May medyas?
Mm-mm. Hindi das. Hindi das.
<laughs>
<laughs> That's my ice cream. <laughs> Thank you. Ah, one more time, one more time, one more time. Ah, <laughs> amazing.
Amazing!
This is yours.
Wow! It's me? You and to me.
Yeah. <laughs> Ay, one more time, one more time.
<laughs>
Hey! Thank you so much indeed. Happy Sunday.
Oh, yeah.
Thank you, thank you.
Thank you!
From the Philippines, I love you. Nalibre si Kiling. <laughs> Tatandaan niyo dati pag mga high school, ay hindi, mga elementary, yung kunyari makikikain yung ano classmate mo. Sabi, be, patikim, sasabihin mo, eh, di pwede, may ubo ako, be. May ubo ako.
<laughs>
Bawal, may ubo ako. Gusto mo magkaubo? <laughs> Tapos sabihin, makikiinom sa'yo.
Yung iba naman yung ano, umuubo na siya.
Oo.
<laughs> Sige, be.
<laughs> Tapos, meron pa yung sabihin, be, painom ako tubig mo, be. Sasabihin eh, eh, may gamot yan.
<laughs> Inuubo ko eh.
May gamot. <laughs> Bawal, be, may gamot eh. <coughs> In short, parang ano naman, ang totoo, nagdadamot.
Ha?
<laughs> May gamot, be, may gamot.
Sabi, no? Lagi sinasabi.
Wala namang nilalagay na gamot sa tubig. <laughs> Damot mo nung elementary, be.